Tingnan nyo guys, yung pinabantay ko ng bata. Tingnan mo anong nangyari. Sinakyan-sakyan na siya ng kanyang anak. Hagok pa rin siya ng hagok. <laughs> Sarap pa rin ng tulog. Kawawa naman tong aking afam. Ay, sobrang pagod niya talaga guys. Ay, imbis na bantayan niya ang anak niya, yung anak niya nagbabantay sa kanya, sinakyan pa sa ulo. Langga. Stand up. Ay, ano yung kinakain mo? No, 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 no. Dirty, dirty, dirty. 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 Come. No, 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 no. Gimme, gimme, gimme. Come here. Huwag mo sakyan si Papa, natulog. Ay, ay, ay. Bantayan mo ng mabuti ang Papa. Hagok ng hagok ang Papa. Uy, kaluoy lang sa amang Papa, oy. Oh, pagod na pagod ang Papa namin, oy. Oh, wawa naman ang Papa namin. Sobrang pagod, no? <laughs> Sana kaya si baby? May ginawa na naman sa kusina. Ano naman ang ginawa nito? What are you doing there? Ha? Hindi naman yan guys mag-aandar once na hindi ito mag-close. Pag hindi ito nag-close, hindi yan mag-aandar. So yung kuryente niyan guys, wala naman yung kuryente sa loob. Doon naman sa labas, sa likod, sa likod. Mga gamot yan ni baby, ang daming gamot. Ayan, ganyan ang ginagawa niya. Malustred yan. Wala, goodbye. Come here na, dito tayo, dito tayo. Anong ginawa mo dyan? Minsan guys, pumapasok siya dyan. Pumapasok siya dyan, hindi ko na mahanap. Pero hindi naman to niya ma-close guys kasi sobrang ano to eh. Hindi nga agad to ma-close pag hindi mo talaga i-push. Come. Dito tayo sa room mo kasi malamig dito. Hindi kasi ako nag-on ng heater dito sa ano, sa kusina at saka sa living room. Sa room lang talaga ni baby ko nag-on ng heater guys para tipid, tipid, tipid. And guys, may pakita ko sa inyo. Naalala nyo yung aking package. Naging ganito na siya, dalawang karton yung isang package. Ito yung package noon. Nakita nyo yung sa aking ano, yung aking kamatis dyan guys, oh.
Yung, ano tawag dito, yung aking Premier, nakita niyo may package ako doon. Yun. Ay nabalik, ay hindi na siya makalipad pa Pilipinas. Dahil ang company niyan ay hindi na naharangan ng immigration. Yung company nila, hindi ko alam kung may problema sa kanilang license, yung binalik sa amin. Tapos, naghanap kami ng bago. Ito naman ang bago. Sa isang box yan, naging dalawa kasi wala sila ganong kalaking box. Naging dalawa. Ito lang pala siya guys, oh. Kanyan. Yan ang bagong pangalan ng aming papadalhan. Naging dalawang box na siya guys. Hindi na siya isa. Maliit lang din kasi ito, oh. Maliit lang siyang box. Ito hindi katulad dun, oh, malaki. So, imbes na darating ito December, na-stuck doon sa kanilang, ewan ko, tagal. So, grabe ang kanilang, ano eh. Dapat, eh, nag-ano na sila noon. Hindi sila nag-announce. Langga, come to your work. Work. Your room na. Dali! Dali. Kalat pa ng ating kusina. Hindi pa tayo nagligpit. Tingnan nyo guys, ah. Kalat ng ano, kusina ko. Ayan. Kita ko kayo dito sa ano. Kita ko kayo dito sa labas. Tingnan yung labas guys. Ang kahoy, naging kalbo na. Ang balkon na puno na ng dahon. Puno na ng dahon. Yung dito ko guys, mga decor guys, pinang-alis ko na. Kasi si baby, naaabot na nga to. Inakyat ko na to. Naaabot yun na to. Natangkad na si baby natin. Yun ang ano guys, oh, araw-araw ako naglilinis. Tingnan mo na dyan pang padaspan. Kaya ang dahon niya, no, pupunta dito sa aking ano, balcony. Kaya hindi pwede maulanan yan guys kasi magdidilaw siya sa tiles. Samtang magkuskus naman ako niyan, mahihirapan ako. Kaya araw-araw ko talaga siya na mawalisan. Kasi baka pag umulan, mabasa, magiging dilaw ang balcony. Ayan, kung nakikita niyo may ulam dyan guys. Kasi <laughs> malamig. Malamig, parang ref na. Parang ref, dyan ko lang muna ilagay yung ulam. Iinitin natin pag kumain na tayo. Sige na lang ka. Go to your room na. O, yan na siya. Yan ang walker mo. Walk, walk. Postcard ba tawag doon? Tingnan niyo to guys. Nilagyan ko ng ano, nilagyan ko ng medyas to. Kasi inaano niya to. Yung ginagawa niya, tinutulak. Eh, para hindi maingay dun sa baba kay Lola. Pero natutumba siya dyan kasi nga wala siyang gulong. So, kaya ginanon ko, pinahihaya ko. Ayan.
Up, up, up. Sige. Up sila. Sige, go, go, go. Go, go, go. Sige na. Hindi pa ako nagtapon ng basura, oh. Ayaw niya na magtulod. Hawak na siya ng aking kamay. Hawak kamay. Punta tayo sa room mo. Ang room naman ni baby, guys. Makalat lang ang laruan, pero malinis yan. Malinis! Ayan. Naka-on yung kanyang TV. Naka-on lang yun ang TV niya, pero hindi niya yan pinapanood. Ayan, tingnan mo. Ayaw niya pumasok. <laughs> Tingnan mo mga hose ng kanyang oxygen. <laughs> Itong crib niya, guys, i-ano na namin yan, i-fold na namin yan, ibaba na namin sa basement kasi hindi niya na magamit. Ano na siya, tumatalo na siya dyan. Saan ka? Ano yun? Silip ka lang kung naka-open pa ang TV. Hindi na naman niya pinapanood, guys. Ang ano niya lang niyan, may maririnig siya ba? Nabuburingan siya kung walang ano. Ganyan ang gawa namin dito, guys. Pag once umulan, hindi kami makawalking. Dito kami sa loob ng bahay. Pabalik-balik sa kusina, to kwarto. Ayan, mabuti nga malaki-laki na itong nilipatan namin, guys. Hindi doon sa inalisan namin. Grabe itong lamok doon sa inalisan namin. Dito, salamat, walang lamok. Kasi ayoko itong makagat ng lamok yung kutis ni baby. Maano kasing kutis ni baby, guys. Makinis. Kaya ayoko maano to. Salamat ako dito kasi walang lamok. Doon sa kabila, may lamok, may langaw. Dito, salamat, wala. Ay, oh, sige na, sige na, sige na, sige na. Laba day ako today while maglilinis ng bahay. Yan ang kwarto ni baby, hindi pa nalinis. Kailangan mag-vacuum ako dyan. Tawagin natin si baby. Magpalit ako ng beddings. Ayan, ang dami kong ano, ang dami kong pamplantsahin, guys, oh. Ayan, tulungan nyo ako magplantsa. Oh. Ayan. Tibo, tibo. I-ano ko na lang yung aking altar, guys. I-ano ko na lang to. I-mix ko, i-mix. Ihintayin ko yung aking nilalabhan. I-dryer ko na lang, guys. Hindi ako makasampay kasi cold na day. Tingnan nyo ang labahan ko, guys. Ang dami. Ito tapos na. Ihintayin ko lang isang ano. Ay, nandito pala. <laughs> Ay, nandyan ka pala nanonood. <laughs> Hindi niya naman mabuksan yan, guys, eh. Hindi yan mabuksan hanggat hindi yan matapos.
Nandyan ka pala nanonood. Kaya pala ako hanap ng hanap sa'yo. Nandito ka pala. Here! Wala, nanonood siya dyan. Buti hindi niya to na-close. Kasi maabot siya na to eh. Mamaya, tanggalin natin to. Ma-close to. Ma-lock to. Lagot. Lagot talaga. Hindi ito man matanggal. Ay, hindi pala to siguro ma-lock. Uy, ma-lock. Ay, hindi pala guys. Hindi pala to naayos pa ni Peter. Hindi pa to ma-lock. Hindi pa to ma-lock guys. Hindi to ma-lock. Kasi guys, nakaano siya dito oh. Hindi matigas to. Hindi to, ewan ko ano nangyari dito. Dito ba guys oh. Matigas to. Hindi siya ma-lock. Oh. Yan, hindi siya ewan ko, nadikit ba? Parang nadikit to siya oh. Nadikit siya dito. So, hindi siya mala-lock. Ayan. Kaya pag nag-CR guys, hindi kami nangla-lock. <laughs> Dito ka na lang ga. Andyan ka lang pala eh. Tawag ang tawag ang mama eh. Dito ka na, dali. Oh, hintayin ko lang ng isang round bago ko ilagay sa ano kasi konti lang ilagay yan. Sa malaki kasi ang ano dryer. Ay, ang dami kong linisin guys. Sobra. Ito naman guys, hindi ko tinatanggal kasi ano to, waterproof. Sasampawan ko lang to ng sapin. Kasi hindi ko na tinatanggal yan. Kasi pag tinanggal ko yan, ang sa ilalim na puti, hindi na magiging puti ang kanyang kalalabasan. Lumabas na siya guys. Lumabas na? Tapos na? Ha? <laughs> Ano mo nanonood mo doon? Naglalaba si mama? Ay, ay, naipit ang oxygen. Wait lang. Wait lang, wait lang. Wait. Ang oxygen mo naipit. Dali. Dito, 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 dito ka, dito ka. Dali, dali. Ito yung problema guys. Pag nasangit yung ano ba? Pag nasangit ang oxygen. Wait lang. Hawak dyan, oh. Hawak. Nasangit yung oxygen mo. Oh. Tawa. Tawa na. Nakakahalin. Ah. Yan, nasangit ng oxygen. Tara. <laughs> Maligo tayo lang ga.